Ano nga ba ang simpleng paraan sa pagtuturo ng pagbabasa? Tara, pag-usapan natin yan. May mga nagsasabing ang dapat unang ituro sa bata ay ang lahat ng pangalan at tunog ng bawat letra sa alpabeto. May punto naman sila dahil ito talaga ang susi para makabasa ang isang bata. Pero para sa akin, ang pinakamahalagang maunawaan ng bata ay ang process of reading o paano ba magbasa, ang the how. Paano nga ba tayo nakapagbabasa? Ang pagbabasa ay pagtuklas o pag-alam sa mensahe o kahulugan ng nasusulat na simbolo o sa ibang termino ay decoding. Iba-iba ang paraan ng pagde-decode o pagbabasa sa bawat uri ng sistema ng pagsusulat. Iba sa Ingles, iba sa Korean, at iba naman sa Hebrew. At halos sa iba't ibang bansa ay iba-iba ang sistema. Pero sa atin, nahango sa English system ay sa ganitong paraan tayo nagbabasa. Una, inaalam ng utak natin kung anong tunog ang katumbas ng nasusulat na simbolo o ano ang kahulugan nito. Pangalawa, pinagsasama natin ang mga tunog ng mga letra o tinatawag na blending para makabuo tayo ng silaba o syllable. Pangatlo, pinag-uugnay-ugnay natin ang mga silaba upang makabuo ng salita. Ikaapat, inuunawa ng utak natin ang kahulugan ng bawat salita. Ibig sabihin, dapat ay pamilyar ka sa lingwahe ng nakasulat na salita para wasto ang pagkaunawa mo dito. Ikalima, pinagsusunod-sunod natin ang mga salita upang makuha ang mensahe o kahulugan nito. Ngayon, sa papaanong paraan natin ito maituturo sa bata? Sa ngayon ay gagamit lang tayo ng dalawang letra, ang letrang A at letrang M. Step one. Ituro ang katumbas na tunog ng mga ito. Ito nga ay A at M. Step two. Ituro kung paano mag-blend ng mga tunog ng mga letra upang makabuo ng silaba o mga silaba. Ito nga ay ang ma at am. Step three. Bumuo ng mga salita gamit ang mga letra o mga silaba nito. Tulad nga ng ama, am, at mama. Step four. Magdagdag ng isang letra sa bawat leksyon at ulitin ang nabanggit na mga hakbang. Pero ngayon ay subukang bumuo ng maikling parirala o pangungusap. Ano-ano naman ang advantages ng approach na ito? Una, hindi na kailangang magmemorya ng bata ng pagkarami-raming tunog at pangalan ng mga letra. Matututuhan nila ito ng unti-unti. Pangalawa, agad nilang matutuhan ang pinakaimportanteng bagay sa pagbabasa, ang proseso ng pagbabasa o kung paano magbasa. Pangatlo, maaari itong maghikayat sa kanila o mag-engganyo sa kanila dahil sa kanilang curiosity na matutuhan pa ang iba pang mga letra. Ang disadvantage naman nito, Ito nga ay may malaking hamon sa tagapagturo na kailangan mong bumuo ng mga pangungusap o parirala gamit lang ang iilang letra. Kung gusto nyong malaman ang pagkakasunod-sunod ng mga letrang ituturo, nasa dulo po ito ng videong ito. I-click nyo lang po ang link na ito at panoorin mamaya. At sa aking F B page naman ay matatagpuan ninyo ang mga salita, parirala o pangungusap gamit lang ang mga letrang natutuhan at ituturo natin sa bata. Pakihanap na lang po ang Teacher Jernel T V F B page.